Uh, magbibigay lang tayo ng tips on how to buy a second hand motorcycle. Kung merong mga imperfections yan, since second hand naman yan mga lods. Tulad nito. Ito talaga di maiwasan, no? Paano ba mag-check ng original na C R? Yo, what's up sa inyo mga lods, and welcome back sa aking channel. So for today's video is magbibigay lang tayo ng tips on how to buy a second hand motorcycle. Kasi itong motor na to is nabili ng cousin natin. Uh, ito is second hand. Uh, actually ako rin yung nagbenta sa kanya. Or parang naging middleman ako kasi kilala ko yung may-ari nito. Tapos pinapabenta. Nalok natin dun sa pinsan natin kasi naghahanap yun ng motor eh. Kasi magkano ang mga cash na motor ngayon? Nasa hundred plus, di ba? Itong gantong motor na ano, nasa eighty-one ata or eighty-two. So ayun lang. So I hope makatulong sa inyo to pag bumili kayo ng uh, second hand na motor mga lods. So uh, yung first na kailangan nyong i-check is syempre yung condition niya or yung appearance niya. Tignan, tignan nyo. So ano ba yung mga check nyo? Syempre yung sa fairings niya, kung may mga dents or scratches. Pero malamang sa malamang merong mga imperfections yan. Since second hand naman yan mga lods. Tulad nito, diba? Kasi di nyo maiwasan yan eh. Second hand na kasi. Syempre kung daily use yan. Tulad nito kasi Click one two five, uh, twenty nineteen year model, wakawakan nyo. <laughs> Yan. Tulad nyan. Yung mga ganito naman, yung mga kunwari yan, namumuti-muti. Magagawa naman ng paraan yan eh. Parang sa mga magic gatas ata. Nare-restore naman yan, marami naman nabibili na pampakintab. Yun nga lang, yung mga tulad nito, yan. Tignan-tignan nyo lang. Ayan o, mga kalawang-kalawang. Kasi nga, since second hand naman yan, hindi nyo talaga maiiwasan. Nasa sa inyo naman yun eh. Yan, tulad nyan. Pero overall, okay naman siya kung hindi kayo maarte. Pero yun yung first na ano nyo, katok-katokin nyo. Ayun. Tignan nyo lang. Yung mga ganito naman, madali lang palitan tulad nyan. Ayun o, medyo ano na kasi. Sa kalumaan na rin. Pero kung hindi ka maarte, pwede mo naman palitan yan. Tapos pagandahin mo pa konti-unti, babalik din sa maganda yan. Tapos, check nyo na rin yung lights and wirings. So, kunwari, yung headlight yan. Yan, diba? Lahat yan. Kung gumagana yung mga button.
Kasi importante yan. So ayan oh. As per checking, five point five K kilometers pa lang yung tinakbo niya. Although twenty nineteen year model yan. Wala namang pitik yan. Since kakilala nga natin yung may-ari nito. Hindi lang talaga masyadong naalagaan siguro pagdating doon sa appearance niya. Yan. Yung ilaw okay naman. High beam. Okay naman. Yung preno, busina, tapos yung signal light, ayan, indicator gumagana naman. Ayan o. Ito rin. Gumagana naman siya. Ayan. So overall okay naman. Tapos start nyo na rin. Ayan. Okay naman yung electronics niya, di ba? Next nun, check nyo na rin yung preno. Uh, na-check naman natin kanina, umiilaw naman yung sensor niya. Ayan, check nyo. Okay naman yung preno niya. Check nyo na rin yung dito, yung brake pads niya ba yun? Tsaka ito. Ayan, check nyo yung nasa loob yan. Kung kaya nyo. Pero ito talaga di maiwasan, no? Ayun, no, puro kalawang. Pero yan, madali naman tiktikin yan eh. Oh. Pero kung may budget kayo, pagandahin nyo na lang. Ito, okay pa naman siya. Malakas pa naman yung preno niya. Next nyan yung tires. O, makapal pa naman. Tanong nyo na lang yung may-ari kung nabutasan na ba to, yung gano'n, napasakan na, namanong bin na, yung mga <laughs> gano'n. As for checking, parang wala pa naman. Ayun, oh, makapal pa kasi. Stock pa to nung ano yun, Euro twenty nineteen. Siguro, pag nagka-budget kayo, palitan nyo na lang kung maaari. Next nyan, yung engine. Yung engine naman, kasi di natin malalaman talaga yan eh, no, kung di natin bubuksan. Pero ayan, siguro kung one click, okay pa naman. Pakinggan nyo na lang. Tapos tingnan nyo kung may usok na lumalabas. Ano?
Tignan nyo na rin kung may leakage. Ayan, di ba? Okay naman. Pakinggan nyo lang kung may lagitik. Meron din to. Hindi ko alam kung na-slide na ba to or what eh. Ayan, ganun lang naman. Pero kung gusto nyo pa talaga i-check talaga siya, pabuksan nyo na lang yun. Kung meron kayong mga tools or dala kayo ng mekaniko nyo. Pero kasi para sa akin, di naman na need buksan pa yan. Kasi pag bumili ka naman, papalinis mo rin yung panggilid niyan, tsaka papa-change oil mo rin yan. Para sure ka dun sa maintenance. Kahit sabihin nung may-ari or nung seller na kaka-change oil lang din yan, tsaka kakalinis. Tapos next nun, siguro budget. Actually, dapat nga ito yung una eh, bago yung i-check nyo yung appearance eh. Siguro ito na lang yung una, yung budget. Tingnan nyo kung ano yung budget nyo, maglagay kayo ng ceiling. Kunwari fifty K yung ceiling nyo. Para pag tumingin kayo, kunwari forty K to fifty K, mga ganun. Pag tumingin kayo, tapos nakita nyo nga yung mga imperfections, mga ganyan. Huwag kayong ma-discourage kasi pwede nyo namang tawaran yun. Example, ayan, may mga imperfections. Pwede nyo sabihin doon sa seller na, ayan, pwede, kasi pagpapalit kayo ng ganyan, papalinis yung panggilid, magpapa-change oil kayo, mga preno, gulong, kaya check nyo yung appearance eh. That's the time na pwede kayong tumawad talaga. Pero mas maigi na meron kayong ceiling na budget, fifty K ganun, tapos tawaran nyo, kunwari, minus nyo <laughs> lahat. Saka nyo tawaran. Tapos next naman nun, oh, ito akin lang to, as much as possible, ang bibili nyo dun sa first owner. Di ko sinasabing huwag kayo bumili dun sa mga nagba-buy and sell. Pero mas okay kung first owner talaga yung bibilan nyo. Para kung magtatanong kayo ng mga history ng motor, kunwari, uh, saan pinapark, anong gamit niya, pang delivery ba siya or for pamasok lang, yung mga ganun. Para yung history ng motor, madaling itanong. Pwede namang magkunwari, no, na siya yung first owner. Kaya doon pumapasok yung as much as possible din is kakilala niyo yung pagbibilan nyo, di ba? Ano lang naman yun, nasa inyo pa rin naman yun. Depende pa rin sa inyo. Pero ayun, isa lang yun sa mga tips ko. Tapos next naman nun, check nyo na rin yung lahat ng documents niya. Kaya maganda rin na kakilala nyo rin yung pagbibilan nyo. Para kung mayroon kayong mga follow-up questions or may mga nakaligtaan kayong uh, documents, uh, mas madali silang kontakin, di ba? Kasi kakilala nyo nga eh. So ano ba yung una yung i-check dyan?
Siyempre pag ganyan, ang una nyo yung check talaga is yung original na O R C R or yung C R. Kasi pag may original na C R ka na, meaning nun bayad na siya sa kasa. Kasi di ka na makakuha ng original na C R hanggat hindi bayad sa kasa yan or fully pay. Yun yun. So paano ba mag-check ng original na C R? So ito yan. Depende kasi yan kung anong year model. Ngayon kasi malalaki na yung C R. Pero dati ganito yung mga C R. Yan. Tapos may mga nakasulat dyan na L T O tsaka dito. Kala mo linya lang yan pero may nakasulat dyan na L T O. Tapos ito parang medyo nakalubog lang siya. Ganun. Tapos yung likod may mga ano yan, pula-pula na ganyan, no. Para malaman nyo na original yung C R. Kaso kasi ngayon alam ko mga labas na C R ngayon malalaki na. Tapos next nun is yung O R. Kasi importante lahat yan, yung updated na O R. Para malaman nyo kung paso na siya. Kasi pag paso na siya, pwede nyo pa siyang tawaran, di ba? Kasi ipaprocess nyo pa yung pagpaparehistro nyo eh. Pero as much as possible, dapat yung hindi paso. Para hindi hassle sa part nyo, di ba? Tapos, secure nyo rin yung deed of sale. Yung deed of sale ay yun yung mga pinapanotaryo sa mga attorney. Ayun kasi yung nagpapatunay na sa inyo na yung motor. Parang ganyan yan, oh. Ayan. May mga details yan. Katunayan na sa inyo binenta. Actually, dalawang uri yun eh. Open deed of sale tsaka yung close. Tapos, ang isi-secure nyo rin is yung copy ng owner's I D. Yung naka-indicate dun ha, kung sino yung may-ari nito. Yung I D niya. With three signatures. Kailangan meron kayo nun. As much as possible nga, kung pwedeng mangingi ng authorization letter. Kung sakaling open deed of sale ah, mangingi na rin kayong authorization letter na pwede nyong i-process yung mga documents nito. Optional lang naman yun. Pero yung I D, kailangan nyo talaga yun. With three signatures. Tapos, tanungin nyo na rin yung may-ari kung meron siyang, uh, yung duplicate key, yung pangalawa. Kasi pag once na fully paid na yan, meron na yan eh. Binibigay na yan ng kasa. Kahit nga hindi pa fully paid, minsan may mababait na kasa, binibigay yun eh. Parang just in case mawala yung susi nyo, syempre kailangan nyo. Tapos next nun is, kung available na ba yung plaka nito. As of now, ito hindi pa kasi available. Kasi twenty nineteen model to eh. Ito yung medyo matagal ilabas eh. Tsaka makikita nyo naman yun sa C R. Kung ano yung naka-indicate dun or sa O R. O may temporary plate or M B file lang. Okay lang naman yun, pero mas maganda pa rin yung meron na. Para hindi na hassle sa part nyo. Wala na kayong intindihin pa ang iba, di ba?
Tapos next naman nun, tanungin niyo na rin yung L T M S portal account nito. Para pag nag-renew kayo, yun na lang din yung ilalagin nung sa L T O. Kasi doon na, doon na rin napiprint yung O R eh. Lahat ng documents nandun na eh. Kaya as much as possible, kunin nyo na rin yun kung maaari, di ba? Di ko kasi sure kung pwedeng ilipat yung bawat motor sa ibang account. Pero ako, I suggest na ganun nga, kunin nyo na rin yung account. Para pag nagre-renew kayo, dun pa rin. Tapos madali na kayo magpapaprint. Kasi ganun na yung process ngayon eh. May L T M S portal na. Tapos lastly, i-check nyo kung may alarm tong kotse. Kung may mga sabit. Ite-text nyo lang yun sa two six zero zero, two pesos and fifty centavos per text. Kaya kailangan nyo rin ng plate number eh. Kasi once na may plate number na kayo, yun yung ite-text nyo sa kanya eh. Motorcycle vehicle space plate number. Tapos from there, i-re-reply nila kung ano yung status ng motor. Kung all goods ba siya, wala siyang pending na huli, or kung may mga kaso, yung mga ganun. Kung nakabonggo ba yung motor, kung may record siya sa L T O. Although meron din naman yung sa L T M S portal. Mas mabuti na rin na ma, ano nyo yun, ma-check. So yun lang. Siguro yun lang yung mga mabibigay kong tips pag bibili kayo ng second hand na motor. Kahit siguro magbebenta kayo ng motor, same lang din naman yung process nun eh. Ayun, I hope nakatulong nga to sa mga future buyers ng second hand na motorcycle. Ano bang pros tsaka cons ng second hand? Pros nito, hindi ka na maghahantay ng ano eh, O R C R. Kasi di ba ganun yung mga kasa, ang tatagal magbigay niyan. Maabot niya ng one month to three months bago magbigay. At least pag second hand, kung makaka-jackpot ka, di ba? Pagkabili mo, gamit na lang. Tapos, mas mababa yung presyo. Wala ka nang intindihin monthly. Ayun yung pros niya. Cons, ayan, yung may mga, di mo alam kung may mga sakit sa makina, kung ano yung naging history niya, kung nagkasabi ba ng totoo yung seller, mga di siya brand new feels. Pero kung hindi ka naman maarte, kung kaya mo naman pagandahin pa konti-konti, mapapaganda mo yan kahit second hand. Actually, double edge yun eh, kasi hindi mabigat sa bulsa, di ba? Kunwari, ayan, fairings, ipon ka lang. O, palitan mo ng fairings sa bago. O, parang brand new na rin yan, <laughs> di ba? Palitan mo ng mags. Ang importante naman talaga dyan yung engine, yung makina eh. Kaya maganda rin talaga na kakilala mo yung pagbibilan mo para alam mo paano nila inalagaan or ginamit yung motor. Ito, marami naman siyang imperfections. Hindi naman siya perfect. Pero para dun sa presyong nabili siya, okay na siya para sa akin.
Tsaka Honda naman to. So Honda is Honda. Maganda talaga yung engine din ng Honda. So ayun lang, once again mga lods, salamat sa <laughs> panonood ng video na ito. And yun, please subscribe to my YouTube channel. Peace.
Oo nga pala, muntik ko lang makalimutan mga lods. I-road test nyo rin yung unit. Pakiramdaman nyo yung suspension. Tingnan nyo kung matagtag ba siya or kung nagbo-bottom out siya. Para ma-check nyo rin kung may tagas. Pakiramdaman nyo na rin kung nagwiwigil ba yung manibela. Baka kasi sira na rin yung mga bearing niya or yung mga knuckle bearing. So i-feel nyo lang. Pakiramdaman nyo yung motor since ito naman yung gagamitin nyo na sa araw-araw eh. Para makapag-come up din kayo dun sa magiging decision nyo. So yun lang.